Lumiit ang tubo pero lumaki naman ang kapital. Yan ang angal ng mga bigasan sa Agora Public Market sa lungsod ng San Juan matapos umanong maramdaman ang pagkaunti ng kuha ng kanilang mga suki dahil sa tumataas pa ring presyo ng bigas. Ayon kay Mang Emiliano Pillarna, may-ari ng isang pwesto sa palengke, hindi na kaya ng ilan niyang customer ang pinakamurang fifty-one pesos na well-milled rice. Bagamat hindi patahasang masabing lugi, ramdam umano ang pagliit ng kanilang kita dahil sa pagtitipid ng mga mamimili.
Oo, kasi hindi na nila kaya ganyan presyo ng bigas eh.
Bakit ano ba pinakamura niya?
Ah, sa ngayon, fifty-one.
Hmm.
Eh dati, eh, mga presyo ng bigas, forty lang mahigit. Eh,
Pero hindi naman kayo lugi.
lugit ang tubo, lumaki kapital.
Ganito rin ang sentimiento ng mga pwesto ng M S Rice Center at Navi Consumer Goods. Ayon sa ilang mga bantay, ang dating kuha halimbawa na limang kilo kada buwan, dalawa o tatlong kilo na lamang dahil sa mataas na presyo. Una lang sinabi ng Rice Consumer Watchdog na Bantay Bigas na namomonitor ang pagbaba ng binibili ng publiko dahil sa parehong kadahilanan. Sa ngayon, fifty-one pesos ang mura o pinakamura dito sa Agora Public Market, habang umaabot naman sa seventy pesos per kilo ang special na local rice. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.